Nahulog ka daw sa carousel?
Yan guys, na-logout kami lahat oh.
Ano ng pagtaw ng bata?
Oh, wala.
Hulog na nga eh. Ano nga pala masakit sa'yo?
Ito rin guys oh.
Sakit dito!
Oh, wala oh.
At syempre, pwede rin movie night.
Mga Kabago Vlog, ano kaya nangyari sa Facebook ngayon?
Araw-araw, pwedeng pwede
Pa
Nag-expired na yung Facebook.
tayo mag-chill at manood ng movies dito.
oh, si Gracia okay na. Okay na sa'yo, ma?
Tanggalin natin ang iyong pagkabagot at sama-sama tayong
Messenger lang.
Yung Facebook, wala.
mag-enjoy. Just sit back, relax at maghanda ang snacks habang nakatutok dito lang sa Pinoy Movie Day.
Kasi nood kayo ng nood ng ano, Facebook eh. Hindi kayo nanonood ng T V na eh. <laughs> Oh.
Every day, free style sa Movies.
Sa, sa inyo guys, nangyari na ba sa inyo ngayon yan? Anong date ngayon?
Experience all the feels.
Ano ngayon ma? May March four.
Bored ka na ba sa bahay? O laging stress ang iniisip sa buhay?
Eh, March, March five, twenty twenty-four. Ngayon lang na, ngayon lang nangyari to.
Pwede pa rin maging magical.
Meron sa YouTube. Ngayon lang nangyari. Ha? Ano na, Facebook?
At adventurous ang iyong umaga.
Meta.
Napakarami pang mga magagandang maaaring mangyari sa'yo.
Malamang sa lahat ng ano to eh. Lahat ng mundo.
Just sit back, relax, at manood ng mga pelikula.
Ganyan.